Sis Emmy, yes po, may internet din po kami dito sa apartment. Pero advice ko po sa inyo ay mag-research muna kayo dyan sa location ninyo kung anong internet provider ang malakas sa inyong lugar. Bale, during my first 2 years here in Japan, nag-avail kami ng Airmobile set. Bale, dalawang devices na yung kasama, isang home router na unlimited at isang pocket wifi na may allowance na 100 gig per month. At ang binabayaran namin noon ay 4,500 yen. Bale, super sulit na kasi dalawang devices at saka yung home router ay plug and use na kaagad. At saka yung pocket wifi naman ay very useful lalo na kung lalabas ka at wala kang phone data plan. After ng 2-year contract, doon pa lang sasakit yung ulo mo kasi kailangan mo nang ibalik yung pocket wifi at yung home router naman, automatic siyang nagre-renew at patuloy ka pa rin na-charge every month. Unless tatawag ka at ipapakancel mo yung home router. Do note na tataas din yung price. So from 4,500 yen, naging 5,900 yen. At ang pinakamahirap sa lahat ay bumagal yung internet. May mga times na napapaswitch kami noon sa aming phone data para lang maka-access ng social media and emails. Kaya nauubos yung phone data namin dahil hindi gumagana yung aming internet. And worst of all, napakahirap mag-cancel. So I was on the phone for 30 minutes para mag-cancel ng home router dahil makikinegotiate yung mga agent, ang daming probing, ang dami nilang tanong, at pipilitin ka nilang i-extend pa ang iyong subscription ng kanilang internet. Pero finish na. Dapat maging firm ka lang. Tulad ng ex mo, pag finish na, finish na. Fast forward, eh, ibinalik ko na nga yung home router, tapos nag-switch na kami sa Docomo. Ito na yung wired internet plan talaga. So, ang ginawa ko ay pumunta ako sa isang Docomo office na malapit dito sa amin para mag-inquire at mag-apply. At para mas madali na rin kung may mga problema or kung gusto kong i-cancel. So, meron nang nakaabang na wire dito sa amin kaya mas madali na lang ang pag-set up. So, ang napili naming internet provider under Docomo ay GMO. So, marami kayong pagpipilihan na internet provider pero GMO na lang yung pinili namin dahil yun yung nirecommend ng agent. So, medyo nahirapan lang ako sa pagse-set up ng internet pero don't worry, I will make another video kung paano ko sinet up yung modem, router, yung mga wire para hindi na kayo mahirapan. Nung nag-apply ako, may babayaran na 3,300 yen for the contract. Bale, ikakaltas na lang siya sa inyong bank account. Tapos every month, ang binabayaran na namin ay 4,400 yen. Ang kagandahan naman ng wired internet plan, talagang mas mabilis siya kaysa sa una naming kinuha.